Ikaapat ng Disyembre noong two thousand twenty-three, dinemolish ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang Gibraltar Satellite Market. Ito'y para bigyang daan ang pagtatayo ng apat na palapag na bagong satellite market. Ang mga vendors pansamantalang inilipat ng pamahalaang lungsod sa relocation site sa Barangay Luwalhati. Isa na rito ang tindera ng prutas na si Genevieve. Pero matapos lang ang halos anim na buwang pamamalagi rito, muli silang pinapaalis sa kanilang pwesto.
Nagulat, sir, kasi expect po namin two years kami mag stay dito. Pero nung in-explain po nila Sir Cesar ng mga Sibaw, ah, ni Sir Macadangdang kung ano po yung dahilan, naintindihan naman po namin. Ang hinihingi lang po namin kung maaari, may lilipatan po kami.
Ikinagulat rin ito ng ilang vendors gaya ni Kathleen na ngayon pa lang nakakabawi mula nang lumipat sila sa pwestong ito.
Ako wala pang anak, pero syempre kailangan ko sa future, sa mother ko, sa asawa ko. Kailangan din talaga kasi bread and butter namin to.
Kanina, sinimulan na ang pagbabaklas sa mga stalls. Base sa kanilang pakikipag-usap sa pamahalaang lungsod, kailangang mabakante ang kanilang pwesto bago pumatak ang ika-kinse ng Mayo. Pero kahapon nakatanggap sila ng magandang balita matapos makahanap ng lilipatan ang pamahalaang lungsod para sa dalawampu't siyam na mga vendors. Ito'y sa harap ng Rizal Elementary School sa Barangay Gibraltar. Hindi ito kalayuan sa kanilang dating pwesto sa Gibraltar Satellite Market. Kanina, nagbayanihan ang mga kawani ng pamahalaang lungsod at mga vendors para ihanda ang kanilang lilipatan. Isa na rito si Julie.
Mas maganda dito. Alam nyo kung bakit? Marami pong taong bumibili. At saka, daan po ng mga mas malapit sa mga dyan sa simbahan, sa dati namin ng galingan, at least hindi na sila maghanap. Kasi kung doon, maraming magsasabi na ang taas-taas naman, ang layo-layo.
Ipinaliwanag naman daw sa kanila kung bakit sila pinapaalis sa lugar.
Nakikiusap daw ang city ata sa mansion, pero ayaw talaga kasi eyesore daw kami dito. Mm-mm.
Yun yung sabi daw sa inyo.
Sabi ng Bamarba City Market.
Ah. Sinubukan ng news team na kunan ng panig ang pamahalaang lungsod tungkol dito pero wala pa silang payag dito. Hindi naman daw sisirain ang mga stalls kundi ililipat lamang ang mga ito. Kanina sinimulan ng buhatin ng City Building and Architecture Office ang mga stalls sa bagong pwesto ng mga vendors. Tiniyak naman ng pamahalaang lungsod na babalik sila sa dati nilang pwesto kapag natapos na ang pagtatayo ng bagong satellite market. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.